Ayun, good day mga kapakpak. May visitor tayo. Then, syempre, pag-uusapan natin ay about conditioning. Okay, dahil ongoing na ngayon ang South and North at medyo nasa malapit na tayo sa kalahati. Syempre, pag-uusapan natin yung start ng 300 kilometers. Ayan, pataas. Yan kasi yung mga crucial na mga oras eh. Ayun, sasamantalahin natin yung time na dinalaw tayo ni Sir Herbert Lubag and Sir Randy Gapang. Ayan. And after nitong ating pag-introduce kanila, pag-uusapan na natin yung 300 pataas, okay, during derby, kung ano yung ginagawa sa mga ibon para manatiling matigas ang katawan at talagang matatapos nila yung karera. Hindi man na siguradong makatapos, pero ang ibon ay siguradong may laban at maaring mag-champion o umuwi. Ayan. Sige, umpisa natin. Let's go!
Yan na yung pinaka, pag lumusot ang ibon mo sa Pio Duran,
May posibilidad na dumulo ang ibon.
okay na. Kapag, yun ang pinakamahirap eh.
Okay, from our loop sa ano ko, tansya ko, nasa 200. Kaya naman ano, tinignan ko to sa ano eh, sa map. 283 kilometers dito sa aking ano sa loob. Sa inyo siguro kasi from dito hanggang sa inyo is 10 kilometers eh. Hindi nasa 290 ano, narating na yung mga ganitong punto nasa 283. Kung mapapansin nyo, yung ibon is medyo ano na, nagko-collapse yung katawan.
Hugis na katawan.
Ah, yes sir.
Nung una ko, ganun nangyari nga sa akin nung una. Pero, based sa experience, tanong-tanong, yun sabi ko, ang pakiramdam ko sa ibon pagka nakakauwi ng Pio Duran o Legazpi, sabi ko, nagbabago talaga nagbabago katawan, tapos nag-i-improve, hindi, kumbaga, yung para sa akin naman, kumbaga, sabi ko, improve na yung paggamit ko sa ibon ko.
Nagbabago ang katawan, parang nagiging
Kasi nung mga nakaraang taon na, mga nauna, nakakaawa, talagang hupak na hupak pag uuwi ibon.
pero mga nauna talagang
Ngayon, kargahan ng susunod na karga, wala na, hindi na uwi. Ngayon, yung sa mga sumunod na taon, magsimula ako kay Pogi, tapos nasundan ng Sindan,
yan ang pinaka ano importanteng malaman ng isang fancier. Yung sa mga ganito kasi yung mga 200 hanggang 200 kilometers basic yun eh. Pero pag umangat na ng 300,
200 is sprint pa yan. Sprint pa yan.
sprint pa yun.
Sprint pa ang 200.
pag 300 pataas medyo iba iba na ang usapan eh.
Kayang-kaya pa ng mga sprint na bird ibon yan. Pag 300 patas na, pahirapan yan.
Minsan napapansin ko, may ibon na pagdating, maganda ang ano, itsura. Meron namang ibon na halos para siyang, alam niyo, parang tuyong-tuyo na.
Ano na siya, para bang latang-lata na. Kasi, yung iba dyan kasi, ang ginagawa nila, pag dumating ibon, painom agad.
Yes sir. Sa inyo?
Sa akin, depende sa distance. Pag ang distance na ibon, yung mga nasa 300 feet, pinagpapahinga ko muna sila ng mga 30 minutes bago ko painumin. Kasi, pag
Ay,
napansin ko kasi sa ibon, napansin ko kasi, pag ang ibon ay bagong arrival, halos mga 300 kilometers na, pinainom mo kaagad. Oo.
Subsob ang ibon sa tubig.
Oo. Hindi, first day to second day, maganda pa itsura ng ibon.
Yes, sir.
Pero pagdating ng third day, nag-iiba itsura ng ibon. Alam mo bakit? Nakainom sila. Pagkarating na, syempre, pagkatapos hapong-hapo, nakainom, pinaks yung baga.
Pinasok yung baga.
Pag pinasok na yung baga, wala na. Hindi mo mapapansin, no, makinis ibon, pero may tama na ibon.
Yung, eh sir, yung iba no, hindi nila pinapahinga.
Parang nilalamig na siya.
Kung pagdating ng ibon is meron kagad tubig, ang katuwiran nila sa daan nga nainom yan eh. Pero may ibon kasi na paniwala niyo yung dire-diretso lumipad. Hindi sila basta-basta nababa.
Hindi bumababa. Kasi based yan sa experience ko, hindi umabot ng hapon ng ibon ko, patay.
Mm.
Pagdating, di syempre, beginner ako, painom agad.
Yes, sir.
Noon, simula pa lang ako. Mamaya nakita ko yung ibon, pagkainom, talagang umaapaw sa bibig niya tubig. Ganun siya. Hindi umabot ng hapon, patay.
Yung sa akin naman, sir, same tayo ng ano ng paniniwala na pagka yung dating ng ibon, kailangan walang tubig sa loob. Pahinga muna 15 to 30 para ma-relax yung
Oh, pahinga talaga. Para maibaba lang yung ano ng katawan nila.
tsaka sir,
Kasi pag sobra hapon ng ibon, yung baga ng ibon is bukas na bukas.
yes sir, yes sir.
Parang tao din yan na nagbabasketball. 30 minutes, 20 minutes na takbo ng takbo.
Sir, pansin ko yung iba, ang unang binibigay patuka.
Bigla kang uminom. Kasi pinapapasok nila.
Ayun yung
Kasi ang ibon, pag galing lipad dyan, mahina panunaw niyan.
ginagamit talaga yung sneaky, mga light.
Ang ginagawa kasi doon, kaya patuka, halimbawa ang ibon mo hindi sanay sa stick, sanay lang sa tawag.
Ah, yun yung ano, motivation.
Kaya ang gagawin, kung ano ka, palog ka patuka, hagis ka patuka,
Motivation.
Kasi ang ibon kasi, tinatandaan nila yung hawak mong lagay ng patuka.
para bumaba.
Mm,
Kasi ako pag nakita nila yung lagay ko ng patuka, yung tabo, dilaw, kahit asa na pa sila, papasok talaga sila.
mm.
Alam nila, kakain na.
Alam talaga nila yung sinong bossing nila na.
Kung kakain na talaga sila,
Kaya pala yung iba, pagka ang ibang nagpapatuka, hindi napasok yung ibon sa loob.
Hindi, ano talaga yun? Nangyari na sa akin yun, yung, kasi ang nagpapatuka sa ibon ko si Papa, si Erpat eh.
Basic na.
Patuka, araw-araw, sipol. Kaya ako, kargahan, pauwian, arrival. Uy, ayaw pumasok sa akin, kahit anong sipol ko, kahit ano ko ng patuka. Tinawag ko si Papa, pa, kayo nga ano dito. Pagpunta niya pa lang sa loob eh, baba kaagad yung ibon eh. Ibig sabihin, alam ng ibon na kung sino yung amo talaga nila, nagpapakain.
nagpapakain sa kanya.
Kaya, ang ginawa kong diskarte na nun, huwag kayong sisipol.
Tinatandaan nila.
Kaya kay Papa, huwag kayong sisipol pag magpapatuka. Huwag kayong mag-aano kahit ano. Ay, yung batengteng.
Yung ano, nakita ko na last time.
Yung batengteng pa. Pag magpapatuka kayo, batengteng lang kayo. Eh ngayon, di, kahit sino sa amin dalawa, marinig batengteng, okay na, baba ibon.
Eh, sir, mabalik tayo dun sa start 300 kilometers pataas. It was a derby proper.
Ano?
Ano yung sinasama niyong diskarte para hindi kumupis? Kasi pinag-usapan natin kanina, hindi kumukupis ang mga ibon.
Kasi, ando na yung vitamins natin, di ba?
Yes, sir.
Mani,
Money and sap, angat, mais.
Hindi. Mani lang. Mani lang.
Mani lang talaga yung ano.
Oo. Every tuwing hapon, Wednesday, binibigyan ko sila ng mga 4 hanggang 5 pirasong mani. Hanggang sa loading na yun.
Ay, yung sir, yung tinatawag na raise the peanut.
Yun talaga yung risk.
Yun yun, yun na yun.
Oo. Mani-mani lang. Ang mani kasi is mayaman sa lahat.
Pero pagka, sir, nasobrahan is hindi rin ano,
Oil, pag nasobrahan, pangit din. Kaya dapat 4 pieces to 5 pieces lang.
ang kanilang matitake.
Kasi ang mani, kompleto yan. May protein, oil, fats.
Yan yung isang diskarte pagdating sa derby.
Mani. Mani talaga.
Then, pag umuwi naman ang ibon na sobrang groggy, ano naman yung kailangan natin gawin? Kasi kailangan may gawin tayo dyan eh, para ma-recover.
Oh. Electrolytes na may honey, pwede. Pwede namang honey lang din.
Ayan, papasok dyan yung The Gladiator's Honey.
Kasi ang honey kasi anti-stress yan eh.
Ayan, bili na kayo.
Ano yan? Anti-stress yung honey. Pero ako, binibigyan ko sila ng 7 in 1 pag arrival Sunday. Pag nakapahinga na, mga, ano, siguro nakapahinga sila ng mga isang oras, binibigyan ko na sila.
Ayun, yan yung ating gagamitin ngayon.
Para makabalik agad ang katawan nila.
Hindi lang nadala yung order ko eh. Umorder ako ng 100 pieces eh.
Hindi ko kasi napansin <laughs> na bago.
Ang sa akin naman, sir, parang pansin ko sa ibon ko, yun nga sa 300 kilometers na yun, malalayo na yun.
Yes, sir.
Pag umuwi ang ibon mo ng mabilis, yun yung isang ubos ang katawan na sinasabi natin.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero pag yun ay nakapahinga at nakainom ng tubig, balik na naman yun. Balik agad ang ano, fastest recovery.
For fastest recovery.
Tapos meron din isang ibon na cut off na, hindi pa nauwi. Pag umuwi yun, mas ubos na ubos yun.
Yes, sir.
Yun ay kahit uminom ng tubig yun, pag hawak mo, wala pa rin, ubos pa din.
Yung nagsisi you tomorrow, yan yun eh, mga ganyan.
Oo, yun yung ano, kaya dalawa yung ibon na, yun nga, yung pag umuwi ng 300 kilometers. Ang ginagawa ko lang naman doon sa nag-see you tomorrow, syempre, same process tayo. Kung ano yung pinapatuka mo, di yun na tayo.
Hindi tayo nag-iiba-iba. Kasi minsan nako-compromise, di ba yung ano sir, minsan nalulugo na ng ibon kapag yung bigla ka nagpalit ng ano eh, patuka.
Pero every Sunday, arrival, sanayin mo ibon mo sa light mix. Yung mga, yun, mga sunflower, mga bird seeds.
Sneaky.
Kasi yung mga mabibilis. Pag ganun talaga, wala akong snake, wala talaga akong no choice ako. Ang ginagawa ko, pinipili ko na lang yung sa ano, sa flyers. <laughs> Yung maliliit, small seeds, kinukuha ko yung pinapakain.
Ayun ang pinakamaganda sa ano, sa dulo. Pagka yung wala kang sneaky mix kasi kailangan talaga yun eh. Pansin ko sa isang beses sa ibon, palibasa naka-flyer mix ako. Pagdating ibon, flyer mix, eh, layo na, 300 na nga.
Yes, sir.
Ang gagawin ng ibon, pak, pak, bilis tumuka, kahit ano na yan, malalaki.
Yes, sir. Yes, sir.
Ang pagtapos tumuka kumain yan, gigilid na yan, magsusuka na yan, isusuka lahat nila yung kinain nila.
Kasi hindi ready yung kanyan dyan sa ganon.
Hindi ready, tsaka ang lalaki.
Mahina ang panunaw niya.
Gawa ng mga green peas, malalaki.
Mahina panunaw niya noon.
Kaya ang pinakamaganda talaga, small seeds ka pagka ganun ng mga ano,
Then hindi ganon karami.
Sanayin mo sila. Konti lang.
konti lang. Basta mas marami pa rin ang iinumin nilang tubig para yung kinain nila mabilis din matunaw.
Yeah.
Ayan, ang dami na nating natututunan. Okay, The Gladiator Loft Philippines-Arnold TV Vlog together with Sir Herbert Lubag. Ayan, and Sir Randy. Ito ang mga kasama natin sa Riders in Tandem dito sa Kalapatids Riders. Ayan, umpisa ngayon, sila yung magiging partner natin. Okay, actually sa ating page, sa ating gala, and sa ating YouTube. Okay, please invite our friends and relatives to our vlogs regarding pag-iibon. Ayan.
Diba, sa ang atin lang, hanggat may natutulungan tayo, kumbaga humingi sa atin ng tulong, gawin lang natin yung best natin na ano ba talaga yung dapat na ano, para doon. Kumbaga hindi naman makuha nila yung 100% na sistema natin, magkaroon lang sila ng idea.
Idea, yun. Yun ang pinakamahalaga. Yan si Sir Herbert Lubag.
Idea, yun talaga ang ano, kay boss nga, una. Boss, hindi ubra sa akin yung ganan. Didiskartehan ko, pero isisingit ko kung papaano.
Ibig sabihin, meron pa rin siyang ganon, pero hindi siya talagang.
May choice ka na. Oo, hindi mo makuha lahat. Kumbaga,
Kasi number one na, magkaiba kami ng area.
tapos tutok pa siya. Eh ako lagi sa trabaho na ano, kaya sabi ko, didiskartehan ko na lang. Eh, sa kagandahan naman, nakakakuha tayo ng magandang result pagdating sa dulo.
And ayan, yung mga tips na is from certified champion of Laguna. Ayan. Thanks, Sir Herbert Lubag. And
Sa akin naman, ano lang, sasabi ko talaga, focus lang kayo. Lagi lang check ang ibon. Amoy, talaga yung lagi ko lagi sinasabi pag ano, observation, check nyo lagi yung bibig ng ibon nyo.
observation
Kung ano, medyo amoy-amoy nyo. Kasi doon nyo makikita kung may tama na ibon nyo o wala.
kung may tamang ibon. Okay, sa mga susunod nating vlog, pahapyawan natin yung mga nagiging problema. Ito yung pasilip sa ating mga sistema. Okay, salamat kay Sir Randy Gapang and Sir Herbert Tubag sa paunang vlog natin. Okay, mismo dito sa ating loft. Ayan. Okay. At mamaya, papahipo ko naman kay Sir Randy yung ating mga barata. Okay, ngayon, ang nilipad ng mga ibon natin is Atimonan. Ayan, 6-6 tayo. And dun sa ating San Simon naman ay 6-7. Okay, meron pa tayong iniintay. Okay, may bukas pa. Ayan.
Pagka na mali ang tawid dito, dito ang bagsak ng mga yan.
Dagat.
Kita ko yung mapa eh. Talagang ano, dito ang malapit na tawiran eh, pakaliwa eh.
Good luck sa Team Broken Soil.
Sabi mo pa, eh, naghahabol pa tayo eh. Ang kulay niya na parang lugar na ano ah. Parang mga ibon na ano eh, no?
Yan yung may camera yan.
Parang light na dito. Dahil mo nga yung mga ano sa
Mamaya sisend ko yung ano.
oh, natin nakuha ko na yung ano. In-screenshot ko na. Siguro mo, mag-research pa ako.
In limbo, nothing works in my head. Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of.